Ako si Justine, mahilig sa mga kwentong nakakatakot. Tuwing tag-init, nagbabakasyon kami ng aking mga kaibigan, sina Marco at Lisa, sa mga bagong lugar. Ngayong taon, nagpasya kaming magpunta sa probinsya ng Capiz, kilala sa mga kwento ng aswang. Pagdating namin sa baryo, sinalubong kami ng malamig na hangin at sariwang prutas. Puno kami ng saya at sabik na makilala ang mga tao at kultura. Sa makitid na kalye, napansin ko ang mga bata na naglalaro at ang matatanda na nagkukwentuhan. "Ang ganda ng lugar na ito," sabi ni Marco. "Parang may kwento ang bawat sulok." Si Liza naman ay abala sa pagkuha ng litrato. Habang naglalakad, nakilala namin si Mang Ambo, ang matandang albularyo ng baryo. "Mag-ingat kayo sa gabi," anya. "Maraming aswang dito." Tinawanan lamang namin siya, ngunit may takot kaming naramdaman. Sa unang gabi, nagdaos kami ng bonfire sa likod ng bahay. Habang unti-unting nauupos ang mga kahoy, nagsimula kaming magkwentuhan. "Alam niyo ba ang kwento ng aswang na kumagat sa batang paslit?" tanong ni Marco. Habang nagkukwento siya, ang mga mata ko ay kumikislap sa takot. "Tapos?" tanong ko, sabik na malaman ang susunod. "Nagbago ang anyo ng babae, naging halimaw siya," sabi ni Marco. Biglang nagdilim ang paligid at umulan ng malakas. Nag-alala si Liza. "Justine, baka umuwi na tayo," sabi niya. Pero nagpasya akong ipagpatuloy ang kwento. Habang ako'y nagkukwento, isang matandang lalaki ang lumapit sa amin. "Gusto niyo bang malaman ang totoong kwento ng aswang?" tanong ni Mang Ambo. Tinanggap namin ang alok niya. "Noong bata ako, may aswang na nakatira dito. Nagiging anyo ng magandang babae siya. Ngunit kapag nagugutom, nagiging halimaw," kwento niya. Nang maglaon, nagpakita ang aswang sa anyo ng isang magandang babae. Parang naakit si Marco, ngunit umingay ako. "Huwag kang lumapit," sigaw ko, ngunit tila wala itong narinig. Nagtakbuhan kami papasok sa bahay, ngunit nahuli ng aswang ang isang daliri ni Marco. "Hindi ako aalis hanggat hindi ko kayo nakukuha," banta nito. Nagsara kami ng pinto at nagtanong si Liza, "Justine, ano ang gagawin natin?" Sabi ko, "Kailangan nating magdasal." Nagtakbo kami patungo sa simbahan. Pagdating sa simbahan, nagdasal kami ng taimtim. "Bawasan mo ang aming takot, O Diyos." Ang aming mga tinig ay naghalo sa hangin. Unti-unting nawala ang takot at ang aswang tila naglaho sa hangin. Ngunit narinig namin ang yabag sa labas. "Huwag kayong lumabas!" bulong ni Mang Ambo. "Nasa labas pa siya." Tumingala ako at nakita ang anino ng aswang mula sa bintana. "Nasa loob kayo, pero hindi kayo ligtas," sigaw nito. Nagtanong ako kay Mang Ambo, "Kailangan nating ipaglaban ito." Sabi niya, "Ihanda ang bawang at mga amulet." Nagsimula kaming gumawa ng bilog sa paligid ng altar. Habang ang aswang ay sumasalakay, nagdasal kami.
Ang liwanag ng aming mga dasal ay mas malakas kaysa sa iyong kadiliman, sigaw ko. Sa isang iglap, nagliwanag ang simbahan at ang aswang ay napilitan ng umatras. Hindi ko kayo makukuha, sigaw nito habang unti-unting nawawala sa dilim. Matapos ang laban, nagpasalamat kami kay Mang Ambo. Salamat po, ang aming mga takot ay naglaho, sabi ko. Ngayon, alam nyo na ang totoong kwento ng aswang, sabi niya. Sa pag-uwi namin, nag-iba ang pananaw ko sa mga kwentong nakakatakot. Sa bawat kwentuhan ng aking mga kaibigan, nagbigay ako ng mga aral mula sa mga kwentong iyon. Ang karanasan ko sa Capiz ay naging aral at paalala sa akin, at ngayon, hindi ko na basta-basta pinapawalang bahala ang mga kwento ng katatakutan. Alam ko na may katotohanan sa likod ng mga ito.